Pinatawan ng Korte Suprema ng anim na buwan na suspensyon ang isang pulis na inireklamo ng pananakit sa pag-aresto nitong babaeng suspect na may kinalaman sa iligal na droga. Sa desisyon ng third Division ng Supreme Court, napatunayan ng hukuman na gumamit ng labis na puwersa ang pulis na si Police Officer two Herminio Basmonte, kung kaya't ang nararapat na parusa dito ay pagsuspinde sa kanyang serbisyo. Nabatid na sinuntok ng pulis sa mukha, sinipa sa tuhod at tiyan ang babaeng suspect matapos itong pumalag habang inaaresto kasunod ng buy-bust operation sa Las Piñas City. Sinabi ng S C, walang patunay na may bahid ng korupsyon. Sadyang paglabag lamang sa batas at pagbaliwala sa mga patakaran ang aksyon ng pulis, kung kaya't hindi ito guilty ng grave misconduct dahilan para masibak sa kanyang trabaho. Paalala naman ng kataas-taasang hukuman, hindi nila kinukonsente ang pananakit ng mga otoridad sa kanilang mga inaaresto at pinapaalalahanan ang lahat na magsilbi sanang in-, may, uh, integridad, kahusayan at katatagan, gayon din ang pagiging responsable sa pagpapatupad ng batas sa hanay ng mga pulis. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas.